Hinikayat ng Department of the Interior and Local Government o D I L G Davao Region ang Local Government Units o L G U sa Region eleven na tulungan ang rice retailers na naapektuhan ng price ceiling sa presyo ng bigas. Ayon kay D I L G eleven Regional Director Alex Roldan, nagpadala ito ng sulat sa lahat ng L G U sa Davao Region para kanilang alamin kung ano ang pupwede nilang mabigay na tulong. Anya, may magagawa ang L G Us gaya na lang ng pagpasa ng ordinansa na i-exempt sa bayarin ng buwis o iba pang pwedeng mabigay na tulong ng lokal na gobyerno. Nilinaw naman ito na walang sanction ng isang L G U na hindi makakapagbigay ng tulong sa rice retailers, kundi kanya lamang hinikayat ang gobyerno na mag-isip sa kung ano ang pupwedeng gawin para sa mga apektado ng price ceiling. Ito ay kaugnay sa mga reaksyon ng rice retailers gaya na lang ni Ulysses Paco na nagtitinda ng bigas sa Agdao Public Market dito sa lungsod, kung saan anya kulang umano ang fifteen thousand pesos na subsidiya na nakatakdang ibigay ng gobyerno sa kanila. Dagdag nito, hindi sila makakabawi sa kapital at wala rin umano silang saktong kita sa kanilang negosyo. Umaasa ito at ang kasamahang rice retailers na babalanse ng gobyerno ang sitwasyon ng mga konsumante at mga negosyante. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Renz Barbarona, Tatak R M N!